Magandang araw po mga kababayan. Welcome po sa Pinilakang Lakbay. Ayan. Nagmumuni-muni po ngayon na dito sa nagmumuni-muni po ngayon ako dito sa aking hardin. Nakakalungkot po isipin dahil siyempre napamahal na rin po ako sa lugar po na to. Marami pong panahon na nagkasama po tayo dito, umani, wala akong nag-umpisa, tapos ngayon aalis. Yung mga halaman po talaga eh, iniwanan ko po muna yung mga perennial. Ibig sabihin yung mga perennial po, tumutubo po yan kahit anong uh, taon na tagsibol. Tuwing tagsibol tumutubo, hindi po yan namamatay. Perennial hindi po namamatay. Yan po ibig sabihin. Tuwing tagsibol, tumutubo po uli. Yan po yung huli kong mga kukuhanin. Pero ito, nakalaro ko na po ito. Wala na pong mga lupa. At syempre, lilipat po ako sa bagong tahanan ko po. Ah, nagre-renovate pa po doon. Ah, this weekend, lilipat na po ako. Nakakalungkot po kasi syempre yung lugar na, na ito napamahal na po talaga sa akin. Ito po siguro yung pinaka the best na natirahan ko po so far dahil may peace of mind, napaka-peaceful, napakabait po ng mga kapitbahay. At itong hardin, syempre, malawak. Pero ililipatan ko naman po, sorpresa po. Magan- sorpresa po dahil mas malaking bahay po ililipatan ko. At yung hardin, uh, makikita nyo po sa mga susunod po na araw. Nakakalungkot po. Nagpapaalam po ako dito. Uh, <laughs> ay, nako. Ayun, yun lang po. Ay, nako. Ayoko pong maging emotional pero ganyan po talaga. Sa tuwing nagtsatsaga po tayo, naghahanap buhay o kung ano pong ginagawa natin para sa mga pangailangan o gusto po natin, talaga meron pong bagay na kailangan po tayong gawin na minsan di po dapat ipaliwanag sa lahat ng tao kasi may kanya-kanya po tayong buhay, di ba, pamumuhay. Yan. Masaya lang po ako, nagpaalam po ako dito. Ay, nako.
Ayan po. Ito na po yung mga gamit. Ah, ready na lang pong hakutin. Inayos ko na po. Nilinis ko. At klarong-klaro na po itong backyard. Nagpaalam po ako dito sa backyard para akong sira ulo kanina. <laughs> Ay, nako. Bago po umalis, umalis dito, yung last day, lilinisin ko po ito para sa susunod na titira po dito maayos. Kasi yung lilipatan ko po talaga ay bagong bahay po, bagong pangarap, na bagong renovate, bagong gawa. Bagong gawa po ibig sabihin eh, syempre may mga bagay na gusto tayo para paglipat eh, yung masusunod po sa pagmamayaman ko. <laughs> Yun lang po. Ah, pinipigil ko lang emosyon ko kasi sobrang napamahal po ko dito sa... Ay, naku, ito na naman tayo. Lugar po na to. Mamimiss ako ng mga squirrels. <laughs> Yung mga kapitbahay po dito. Yung isa lumipat na po, isang matanda pong kapitbahay ko. Lumipat na po dito po. Malungkot. Ah, uh, ay. Eto, social pa rin to. <laughs> Hindi, hindi ko po tatapon to. Pinaghirapan ko to eh. Lalagay ko dun sa bago ko tinitiran.
Ayoko po lumapit sa camera. Pangit ko pong umiyak. <laughs> Nagpaalam po yung ano. Nagpaalam. Nagpaalam tuloy. Nagpa, nagpaalam po ako sa kapitbahay ko. Nagpaalam po ako doon sa isang kapitbahay ko sa kabila po dyan. Sa isang matandang babae, sabi niya, nakalungkot din, sabi niya, nalulungkot siya kasi ah, isa sa mabait na kapitbahay, aalis daw po dito. Na sinasabi niya po yun, ano eh, pinipigil ko po yung emosyon ko sobra-sobra. Sabi ko, masaya naman, mas masaya ako kasi nagkaroon din ng kapitbahay na mabubuting tao. Sensya na po ah. Alam niyo naman po kung ah, kailangan nagre-reflect lang po kasi siguro yung matandang babae na kapitbahay ko sa nanay ko. Kasi napakabait po eh. Kaya, kahit saan po tayo pumunta, ay po yung gawin natin puhunan, lalo na po dito sa abroad. Maging mabuting tao po tayo. Ayun po kasi magiging puhunan po natin sa lahat eh. Hindi po yung karunungan po natin, hindi po yung galing po natin. Kapag binahagi po natin kasi yung puso natin, iba po yun eh. Yun po yung hindi nakikita ng mata, pero nararamdaman po ng mga tao may pagmamalasakit sa iba. <laughs> Tara po mga kabayan, dadalhin ko na po sa recycling center po. Yung iba pong tinanggal ko po ditong mesa, yung kaho, yung iba-ibang mga hindi ko na po gagamitin doon. Iba po, pinamigay ko na rin po. Gano'n po talaga buhay po rito. Hindi ko na po sinasabing mahirap. <laughs> Dahil sobra-sobra pong nagpapasalamat sa Panginoon sa maraming biyaya na binibigay po sa akin na hindi ko po hinihiling. Magpasalamat po tayo. Basta isuko, isuko po natin lahat sa Panginoon. Tara, samahan po ninyo ako.
Ito po tayo sa recycling center. Dito po sa loob ng bahay, ayan. Ah, naka-empake na po lahat at <laughs> few days na lang. This weekend po, nasa bagong tahanan na po ako. Nilagay ko na rin po dito sa hallway itong mga boxes po. Rentable boxes po yan. Plastic boxes. Ay, naka. <laughs> At dito rin po sa kusina, nag-ayos-ayos po po ako. Pasensya na po sa gulo. Ganyan po talaga. Nanaginip po ako, nakakatawa nga po eh. Parang fantasy drama. <laughs> Na nagpapaalam sa akin tong bahay, nagsasalita. <laughs> Ay, nako. Siguro iniisip ko na parang hirap iwanan. Hmm? Hirap po talaga ano, kapag napamahal po sa inyo isang lugar. There is no place like home po talaga. Ay, nako. Kailangan po before Friday eh. Clear na po itong lugar po nito hanggang sa garden. Yung mga nasa garden po tinanggal ko kanina, ayan po. Hingi po akong tulong sa Finnish father ko para dalhin po ito sa recycling center. Ibig sabihin po doon pwedeng may kumuha niyan, delivery po. Ayan, pupunta na po kami sa recycling center. Ayan po mga kabayan. Ito na po yung recycling center. Napakalaki po, di ba? Ayan po. May mga malalaking parang container po. May paper. Mayroon pong para sa mga wood na mga kinat, kahit anong kahoy, basta kahoy. So, iba-ibang container po yung nakalagay dyan po, ilalagay. So, yung mga basurahan na galing sa garden, iba po yung tapunan po, hindi pwedeng paghalu-haluin. Yung mga mix na basura, iba po yun. Ganun po na sistema, ano? Sayang yung exercising machine, oh. Itatapon lang nila.
Ganun po talaga kaysa ibenta nila ng matagalan. Wala na. Tagal po kasi bago mabenta pag makaluma. Ayan, may itatapon po ako. Lumang-luma na po itong vacuum cleaner na to. Sirang-sira na po yung, uy! Etong metal handle dito po. Grabe. Talagang tingnan ba, ano? <laughs> Tayo maganda pang gamit. Ayan, small waste electronics. Ito pong main body ng vacuum. Dito. Yan. Grabe, dahil maganda oh. May mga microwave pa. Nakapanghinayang. Dito naman po yung mga basura na halo-halo. Yung mga halo-halong basura po, yan. Grabe. May mga dining set, may kama. Yung iba, luma lang po, tinatapon na talaga nila. Manghinayang po, no? Yung tent po na yon, pwede kayong kumuha doon. Mga malilinis saka maayos, mga na-check po nila. Iba-ibang gamit po natin. Meron ding bisikleta, di ba? Ayan, dito po tayo sa tent. Ah, for sale pala po ito. Pero sa napakamurang presyo po. Sobrang mura po. Yung mga pang-garden. Sandali. Yung mga bisikleta, napakarami. Tatanungin ko lang po magkano presyo sa bisikleta. Diyos mio naman. Itong bisikleta, bagong-bago pa. Halos bago pa. fifteen euro na lang. So pumapatak na lang po yan ng ano, less than one thousand pesos. Pwede nyo pang pong tawaran po yun. Tapos yung hindi po masyadong makagandahan, mga less than ten euro na lang. Diyos ko, three hundred to five hundred pesos. Imagine mo ninyo, di ba? Grabe naman itong mga aronia berry na to. O chokeberry. Lalaki. Hmm? Sarap, lasang duha talaga. Paano po mga kababayan? Maraming maraming salamat na rin po sa inyong oras na ilan sa Pinilakang Lakbay. Dito na po tayo sa bahay. Ay, ilang araw na lang po, lilipat na po ako sa bagong tahanan, bagong bahay, bago po lahat. Maraming maraming salamat na po sa inyong oras na ilan sa Pinilakang Lakbay. Basta lagi po tayong positive vibes, good vibes. God bless, ingat po lagi, magandang araw. Laban lang!